Mga kapatid, may nagtanong sa atin, mga ilang linggong gamutan muna po sa baga pagdating sa tuberculosis na masabi mo hindi na po tayo gano'n nakakahawa or tingin nyo pong gumagana na po ang mga gamot. Ang sabi po sa ating recommendation, at least 2 to 3 weeks na dapat nagiinom kayo ng gamot nang sa ganun masabi natin umi-effect na po ito sa ating katawan. Kailangan nyo pong magpasangguni muna sa inyong malapit na doktor nang sa ganon mapayuhan kayo kung kayo po ay papasok sa ganitong criteria. Kasi always remember, kapatid, ang pulmonary tuberculosis po ay nakakahawa po na sakit. Ito po ay sa pamamagitan po lamang ng pagsasalita kapag kayo po inaubo na pwedeng sumama po sa hangin nang sa ganon mahawan niyo po yung malapit po sa inyo na kababayan po natin. So pagdating po sa trabaho po, kailangan nyo muna pong magpa-fit to work sa inyong mga doktor. Sumangguni muna kayo at kailangan makapagpa-start po tayo ng gamutan. At bago kayo bigyan ng gamutan, nagpapa-request po ang inyong mga doktor ng mga sumusunod, kagaya po ng chest x-ray at sputum na kung saan maaari po natin kung mayroon po talagang bacteria na tuberculosis dun po sa inyong plema. Tapos kung pagkakaalam nyo bakit nga po napakadelikado, dahil hindi lang naman po sa baga yan pumupunta. Maaari pong maapektuhan ng inyong kidney, ang inyong brain, liver, at buto na maaari pong magpahina ng inyong resistensya. At kung kayo po ay may mga guni-guni kung saan po ba na maaaring di naman kayo mahawa, ito naman po hindi nakakahawa kapag po kayo ay nakipag-handshake po sa mga pasyenteng may tuberculosis, kung kayo po ay gumamit po ng mga linen na kung saan sila po ay nandoon, na-expose. Number 3, kung ito po ba ay makukuha po natin sa yung titigan po ng mata, hindi po nakukuha po doon yan. Basta iiwasan lang po natin yung mga pasyente po na may tuberculosis na alam niyo pong suspected na kapag po sila ay umuubo at kapag po sila ay nagsasalita. Kaya nga kapatid, napaka-importante po na kayo po ay mag-ask ng medical advice sa mga butihing doktor nang sa ganon mapagawa muna po yung mga diagnostic kagaya po ng x-ray and sputum studies nang sa ganon po ma-verify natin kung kailangan nyo pong maggamutan po ng 6 na buwan. Remember kapatid, 4 na gamot yan at meron po kaming mga sinasabi na intensive phase at maintenance phase na kung saan after first 2 months, ito yung Apat na gamot. Tapos yung the last 4 months, kapatid, ito yung mga 2 to 3 medications po na karaniwan po naming binibigay. Kadalasan po ito ay po yung magkakasama po sa isang tableta na ito po ay makukuha po natin at binibigay po sa atin ng ating TB DOTS kapag po kayo sa mga nearest hospital na government at sa mga nearest RHU. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.